May matagal ka nang nililigaw ang babae at hanggang ngayon ay hindi ka pa rin sinasagot. Paano nalaman? Ang pangit mo eh.
Hello? Oh. Bakit? Ha? Hindi, dali. Eh, yung anak ko raw bumili sa tindahan eh. Nasapak pa eh. Sino? Bumili na. Teka nga! Ano ba binili? Kape. Oh, ba't na gano'n? Ba't nasapak? Sino sumapak? Teka lang. Ay, hindi. Ayun pala.
Pare! Bakit mo sinapak?
Ay, hindi. Ito nililiwanag. Hello? Ah, akala ko nakipag-away. Hindi. Sige, sige na.
Pare, huwag mo sapakin. Anak ni Long yun!
Hindi. Hindi. Bumili pala ng kape yung anak ko. Nasapak. Wala sa baso.
Manong, pinaparentahan po ba yung bangka?
Alin dyan? Yung dilaw o yung puti?
Yung dilaw.
Oo.
Yung puti.
Oo.
Magkano po?
Yung dilaw o yung puti?
Yung dilaw.
600.
Yung puti.
600.
Ilan po ang kakasya?
Yung dilaw o yung puti?
O yung dilaw?
Apat.
Yung puti.
Apat.
O ba't tinatanong niyo pa kung dilaw o puti eh, parehas na pala yung sagot?
Ah, hindi. Kasi yung dilaw sa akin.
Ah! Eh yung puti, kanino ba?
Sa akin din.
Hihiram lang sana ako ng 20 pesos sa'yo. Importante lang kasi.
20 pesos?
20 lang.
Ikaw, oh, sinira na kasi yung aking
Pagsahod ko, babayaran kita.
20?
Oo.
O ito, 10 piso lang.
10, 20 hiniram ko eh.
Oo, eh wala akong kundi 10 lang.
O di sige, di may utang ka pang G's, ha?
Pera ko ito eh.
Go.
Oh, humihiram ka ng 20, wala akong 20.
Oh.
10 lang ang pera ko eh. Ayan, 10.
Makano ba hiniram ko?
20.
O makano ito bibigay mo?
10.
O para maging 20 ito, paano kulang?
O di 10.
O di kulang ka ng 10. O di tsaka mo na lang bayaran.
Oo.
Ako naman hindi nagmamadali.
Oo.
Teka, teka muna. Ako may pera. Ba't ako pa nagkautang? Ikaw lang nangungutang eh.
Ang hina naman ang utak mo, akin na.
Oh.
Magkano hiniram ko sa'yo?
20.
Magkano bibigay mo sa akin?
Ayan, 10.
Ang para maging 20 ito, kulang ka ng G's. O, babayaran ko yung utang ko sa yung G's.
Oh.
O, yung utang mo ngayon G's.
Oh, yan. Buti pa. Ay, kulang na ano.
Ano, kulang doon sa 20.
Oh, yan.
O, di, manos.
Oh, yan. Mas maganda yan.
Di wala na may utang.
Oh, wala samaan ng loob pa.
O, hindi malinaw. Ikaw yung hina mo eh.
Ano?